Shout out sa inyo lahat mga kapaps. So, patuloy ng uh, motor ride mga kapaps. Ayan, sobrang init mga kapaps. Nakuha ng helmet mga kapaps. So mga kapaps, huwag kalimutan mag-subscribe ng aking YouTube channel. Shout out sa inyo lahat mga kapaps. Paps, ayan. Maganda yung mga paligid namin dito mga kapaps, mga halaman. Init. Pero medyo mainit ngayon mga kapaps kasi summer ngayon mga kapaps. So mga paps, ayan. Baba na kami ni kuya mga kapaps. Sinamahan ko si kuya mga paps kasi si kuya sa pagbebenta ng mga carpet mga kapaps. Kasi yan lang yung panghanap buhay niya mga kapaps. Ayan mga kapaps, puro lahat ito mga kahoy, bundukin, ayan mga kapaps. Ayan mga kapaps, sobrang init, ang bilis ng takbo ng motor namin mga kapaps. Ayan, napahinto kami mga kapaps kasi try ni kuya kung bibili itong mga nagtatambay ito, nangunguha ng kasoy.
Karpit ka mo dao, one fifty bulan te. Damayo umpisa bayad.
Try ni kuya kung bibili o hindi, hindi sila bibili mga kapaps. So ayan, mga kapaps, sarap ng hangin mga kapaps. Kaya presko presko mga kapaps kasi dito sa amin mga kapaps, mga kapaps. Mga kapaps, mahaba-haba pa yung biyahe namin mga kapaps. Kaya doon kami nakikita ng mga tumatambay. Ayun, hindi talaga ni kuya mga kapaps kung bibili sila ng mga carpet. Araw-araw mga kapaps, ito yung ginagawa ni kuya mga kapaps. Bebenta ng mga carpet. Yan, sa susunod mga kapaps, yun yung gagawin ko. Turuan niyo ako mga kapaps paano magbenta. Para tuwing mag-day off ako, mas sideline ako mga kapaps. Ayan mga kapaps, luwag-luwag ng daan. Sobrang init. Dahil nakasakay kami sa motor. Yan, sarap ng hangin mga kapaps. Ayan, taas. Puro kahoy lahat ito mga kapaps. Puro mga kahuyan mga kapaps. Yan. Puro mabilis ng mga kapaps. Huwag niyo kalimutan mga kapaps mag-subscribe, paki-like naman yung video na ito mga kapaps. Paki-support naman mga kapaps. Long ride to mga kapaps. Long video mga kapaps. Yan, sobrang init mga kapaps. Yan, uh, paakyat kami mga kapaps. May papaakyat, may papababa. Depende sa daanan namin kalsada mga kapaps. Ayan. Mas masarap mga kapaps.
Long ride mga paps kasi maganda yung hangin, marami kang makikita. Yan. Napakaganda mga kapaps. Ang tahimik-tahimik pa mga kapaps. Yan, sobrang init. Tahimik. Yan, si kuya. Ganito kahaba yung biyahe namin mga kapaps. Kasi kapag meron ka ng anak, magtsatsaga ka mga kapaps, dapat masipag ka sa paghanap ng buhay. Yan. Ang init mga kapaps. Yan. Puro kahoy lahat mga kapaps, pero puro punong kahoy lahat makikita mo dito mga kapaps. Yan. Puro kakahoy yan lahat mga kapaps. Daming mga dugdol mga kapaps. Yan. Masarap mamasdan mga kapaps. Pero medyo mainit mga kapaps. Sobrang init. Yan. Marami kang punong kahoy makikita mga kapaps. Mga kapaps, huwag kalimutan mag-subscribe ng aking YouTube channel. Kaya mga paps, ito yung mga kasama ni Kuya, nagbibinta sila. Meron silang sasakyan para marami silang ma karga at para maraming bibili.